Mga kabangka, pula. Pula, ay di, may maya. Singkit. Uy, uy nga, singkit na, singkit. Singkit. Right. Ah, kulapo. Kulapo, kulapo. Kulapo, kulapo. Uy! Yes! Baby, alright. Yun at good morning, good morning mga kabangka. Panibagong araw at panibagong lahat na naman tayo. So, ang ating oras ay, time check natin, five fifty-eight ng umaga. Yan, good morning sa lahat nating mga viewers. Hindi ako madalang tayo makapag-upload. So ngayon, uh, uh, tayo at malusubok at kami makarami. So dito lang tayo sa laot mga kabangka, tawag na Babaldugan. Subukan natin dito. Sa forty-nine na. At dito kami nakakahuli mga kabangka sa, ano, sa laot. Subukan natin ngayon. Yan at mga kabangka, at kita lang lima niya pag tayo naka uh, angkla na. Let's go! Alright, so yun. At tayo nakaangkla na mga kabangka. At kasama natin dito sila. Sila Stefano yan, si Spain. Ito, marami kami dito. Parelmer, yan. Sila Jason. Dito lang kami sa ano, uh, Babaldugan Laot. Yan, subok natin at uh, ating pain ay ito pa rin alabang, mabisang pamain. Subok, subok, sana marami tayo. Hulihin natin ay mga uh, maya-maya, singkit pa rin. Galunggong. Malakas yung agos mga kabangka. Yan, git. Maagos, mga kabangka, maagos na. Right. Oh, sampayan mga kabangka. Sampayan. Agos. Yun o, tatsin natin mga kabangka, oh. Nandun na sa unahan. Maagos pa. Alright, so yun. Lagi tayo mga kabangka. Unang daw eh. Tingnan natin ang isda. Ito yung maya-maya na. Or sa gisi. Natin.
Uy, kula po mga kabangka, kula. Kula. Ay di, may maya. Maya, maya na. Right. Kala ko kula po. Maya, maya na tayo eh. Kulang daw eh, maya maya, special. Pulo, pulo. Tanggal pa yung bato. Right, yan mga kabangka. Magtigli tayo. Tilahi ko tuli. Tanghali na. Diretso, diretso. Mga klaseng isda ito mga kabangka. Ito ay singkit. So pangalawa pa lang ating huli. Tanghali na. Bago na ulit mga kabangka. Natin. Anong isda ito? Uy, singkit. Singkit. Hula kayo. Right. Labahita. Labahita. Okay. Yan, huli. Dalawang piraso. Okay mga kabangka, pagtinggi tayo. Okay. Napakapital to. Parang singkit na naman. Lalaban, lalaban. Malamang singkit na ito at samara.
Pangatlong isda. Ng kapikal. Uy, yun nga. Singkit na, singkit. Singkit. Right. Uy. Pak ang kawil. Lapad mga bangka. Pangatlo. Singkit na ba ito? Singkit. Singkit na naman to. Singkit mga kabangka, panglaban. Lakas ng hangin norte. Ah. Pangatlo. Alright. Okay, bakting ulit tayo mga kabangka. Singkit na. Labahita. O singkit, ang tawag sa amin.
Sumilong na, sumilong. Sumilong na, yun. Ayos. Ah. Okay. Okay. Abang ulit, bang. Malamang uh, singkit na naman to. Tingnan natin. Kung ganong kalaki to. Parang medyo maganit. Maliw pa. Yan, abang na, abang. Medyo malalim pa. Malalim pa, malalim. Yung, ay, ayan. Kulapo mga kamangka, kulapo. Kulapo, kulapo. Kulapo, kulapo. Uy! Yes! Baby, alright. Hey, kulapo. Ha! Tiger! Alright. Kadali pa. Kadali pa ng pula. Sumabit na. Oh. Pula lang, pula. Oh. Pula po. Tama sa tagiliran.
Tanggalin ko na kawil mga kabangka. Okay, hindi bakting. Nalalaban pa, nalalaban. Gancho natin, gancho. Wala mga kabangka. Wala po, singkit to, singkit. Uy. Ba. Singkit ulit. Singkit again. Yan, panglima na to, panglima. Isang kulapo, isang maya-maya ang ating huli. Guys, so yan mga kabangka, at pauwi na ako. At yan, medyo malakas naman ang hangin at medyo may dilim pa rin dito. At baka tayo abutin pa ng uh, kanas-kanas. Yan, may unos na parating. Kita-kita na mga kabangka sa bahay. Yan ay kumakailang yung ating huli na ipon ngayong araw na ito. Mga pulahan at itiman ang ating huli. Let's go!
Ah. Alright. Yan mga kabangka, dito na tayo. Slapi. Okay. Nasa yan. Yan mga kabangka, ito yung ating naipon. Yan oh. Sun Tiger. Marami ba kayo huli?
Ay, mga, mga tatlo, dalawa.
Ay. Ano ba ito? Pasulong na.
Mamaya pa yan, mga ano pa.
Pero sagad na ito, sagad na.
Wow, mga alas sais.
I-adjust ko na pala dyan.
Alas sais ah.
Huwa. Kala ka ng pahigit ko din, singkit.
Kaya nga, kita ko kayo eh.
Corbictal. Lagot. Marking nga. Nakamarking. Doon may wala sa ano, babaldugan. Isang maya-maya. Ah. Rescue tayo, rescue. Kailangan natin ng kukuha ng ating uh, huli. Lastra, lastra. <laughs> Ay. Nandiyan si Steve. Si Steve. Kamu, kamu pumarinig nga. Kuha niyo yung isda. Di sa cooler. Kuha tayo ng rescue. Tagabuhat. Yan, Steve. Mama. Kasi yung huli.
Yan, dito na tayo sa ating bahay. Ha?
Si Putol nagkakaykay doon.
Ah, Parentes. Makalo, makalo kaya singkit, na? Ako pa isang kono.
Picturean mo nga gawa. Bibili daw si ano.
Sina?
Si...
Ah, ay.
How?
Sino yan?
Ay! Eh, silang.
Ito ang ating tirang alamang.
Yung kinuha ko sa'yo noon, hindi pa bango.
Eh ano?
Ayan na.
Panligo.
Nandiyan na naman ang Bombay.
Baby bath.
Nge.
Ah.
Ah.
Ba't di mo dinala?
Tapos na eh, niligo ko na eh.
Ah.
Ano isda yan?
Fish.
Pinaligo mo na.
Fish.
Anong isda yan? Laki ano?
Kulapo.
Ay, kulapo ba yan?
Special. Eh, special, kiluhan. Kiluhan, kiluhan. Ah, ito pala kiluhan. Kilo tayo ng ating huli. Kulapo. Asa lang kwan? Tara.
Zero zero na yun.
Ilang kayang kilo ang ating kulapong huli?
Dalawa.
Hoy!
Yun, galing pa.
two point one. Dalawang kilo. Tapos yung kwan, ibukod mo muna. Yan, sa maya-maya.
Puro pula.
Nagmimerinda lang ako mga kabaka, nagutom.
Puro pula muna.
Nagutom sa lahat. Malaki kala ba, isang kilo lang tumigit. two point one. Hmm, dalawang kilo rin yan. Pulang tayo po.
Hindi ka pipicturean ko lang.
Kain. Hmm?
Pipicturean ko lang.
Hmm, pakulay ng ano mo, damit.
Send ko sa aking buyer.
Sige. Picture na. Buti nakaswerte ng kulapo.
Hmm?
Buti nakaswerte. Makano ba ang bigay mo dati niyan?
Four.
four hundred na. Yan. Tapos may isang pula pa dyan.
Ari mo na singkit na sa ilalim.
Sige, singkit mo na. Labahita. Labahita. Malaki pa.
Ang lalaki ah.
Madal ka na ba na? Ang buntot niya, matalas ang buntot niyan. Hindi mo, matalas ang buntot niyan. Yan.
Ang dulas.
Sa ulo mo na yan.
Ang dulas.
Kailan ba sinabing bibili?
Ano, tumawag si ate.
Ah.
Pag may isda.
Yun, tama-tama.
One and a half.
Matik, may bayar na agad tayo. one point six.
Ay. Six.
Hmm.
Ay, nasa tabi pala ako. Dulas mo naman.
Nakakain pa ang videographer eh.
Sarap na rin ihaw.
two point three. Sarap yung pangat na. Isa.
Three.
three kilos. Luto mo na isa. Na, isa na.
Oh, kikiluhan muna natin.
Sige. three kilos. Aba, mao, laki ng isa. Kulang isang kilo. Yan, pinatong mo.
Point, point nine.
Hmm, point nine. Ano ang ating ulam? Isang yan.
Point nine.
Oo. Bukod mo na yan. Makatim tayo ng masarap-sarap na o ano.
Yehey!
Hindi, tanggalin mo. Tapos yung ano, isang ano. Bali, lima kilo na yan, no? Lagay mo na.
Maiilaliman. Hmm, sa ilalim.
Nasama niya kay Pan, Bital.
Kung gusto.
two eighty.
Sakto.
Aba, point nine.
Point nine.
Bali, ang ating huli ay three point nine plus dalawa plus point nine.
Four, six, six point nine.
Ha?
Six, di ba four? Ah, point, ah, three point nine.
Hmm. three point nine tapos two point one. Anim. Hmm. Kulang pitong kilo ating huli.
Kala ko nagsandok ka na pa.
Kakain muna kami ni Missus Siyempre, ang aming ulam ay itong huli ko na singkit. Labahita. Ha? Hindi pa. Tara. Kain muna kami mga kamangka. Ah, makatikim naman tayo ng ating huli.
Hubad. Hubad.
Kaya mo lang hubad.
Hubad, hubad, hubad.
Magaling ka na. Hain, hain. Ay, tasa pala.
Saan ang mga tasa mo malaki? Ha? Where? Sa lalim.
Konti lang.
Ha?
Konti lang.
Hmm.
Yan, tama na.
Ha? Oo. Wow naman. Saan to kayo marora?
Mm. Ano sila ulo?
Yung ulo.
Mata.
Paborito, mata. Yung taba ano? Wow. Tsaka yung gitna kunin mo.
Mata wala ng ano.
Yun.
Ay, kamatis.
Yung may bawas, yung may bawas yan.
Kamatis.
Siya, dahil kumain na ba?
Dito kain na.
Kain tayo, kain. Yung taba.
Ang tabang ba? Ayos lang.
Hmm?
Kain po tayo.
Hmm. Kain.
Ano asin?
Ang lasa na. Labahita. Paborito, mata. Bakit? Ha? Bakit? Ha? Ito mo yung camera. Yan. Bakit ma? Ito kain.
Bakit? Nahuli sila?